Sali na po!
Sali na po!
Ika-5 linggo na po ng ating Kwaresma. At alam niyo, sa unang pagbasa, maging kay San Pablo, may isa dung parehong diwa na kalimutan na ang nakaraan. Huwag nang balikan. Kasi nga, sabi ng Panginoon sa pamamagitan ni Isaiah, "Oy, kayo mga Hudyo, nakalampas na tayo doon sa kapighatian, sa kahirapan. Siyempre may pagkakasala kayo, pero tama na," sabi ni San Pablo eh. Ako, tinignan ko na lahat, trash na yan. Kasi kasama ko na eh, na-encounter ko na si Kristo. Napakaganda niyan malaman. Kasi ang ating ebanghelyo, sinabi yun sa babae eh. "Neither do I condemn you." Imagine, adulteress. At alam niyo, walang casual sex ha, itong babae ito. Meron siyang kalaguyo. Meron siyang lover. At pinahiya siya. Hinuli siya. Pero alam niyo ha, kagaling man ng patawad ng Diyos sa kanya at panibagong buhay sana, sinabi ni Jesus, huwag mo nang balikan ang iyong lover. Sin no more. Kwaresma po. Babalikan pa ba natin ating pagkakasala o pwede nang move on ika nga?